Sa store at namimili ako ng panglagay sa box natin, sa balikbayan box, mga chocolates. Ayan, mga chocolates. Tapos, meron tayong chocolate. Sana magustuhan ito ng mga bata. Meron din tayong mga kilometers at saka, ano to, Mars. Meron din ito. Ito. Chocolate din siya. At saka mga instant coffee. Saka meron din tayong shampoo, juice, Colgate, at saka may mga palaman sa tinapay. So, ang chocolate dito, guys, mura lang. Mas mura dito kaysa dyan, siyempre sa Pinas. So, ano pa ba? So, yun lang. Inubos ko na yung laman ng ating allowance. Bahala na walang kainin basta may ipadala sa Pinas. Okay, sa box, kailangan natin siyang i-seal ng maayos.